Di barag yan.
Ah.
Oh. Kaya mo yan.
Di nga.
Di ba? Off-road yan eh. Tumipid nga sa gas oh. Nag forty-five point one. Uy! Si! Nagawa mo dyan? Gago ka pag may bumaking dyan. Ha? Baba lang yan. Ikaw lang natataasan eh. Oh. Doon, tingin. Oo. Tingnan mo kung nasaan. Oo. Sarap-sarap eh. Oo. Bago traffic. Traffic ba yan? Saan? Saan? Dito?
Ayun o, doon.
Pupunta ka doon?
Ewan ko kung may entrance.
Lalakad ako ha. Baka doon parkingan eh. Ay, pwede dyan? Saan po magpa-park? Sampung piso.
Buti nakatihaya.
Dito po.
Oo ba?
Ha? At dito na lang po.
Ay, saan mo ka nga doon sa labas ka na lang eh.
Ay, baka daw mahulugan ako.
Dito na lang po kayo. Oh, baka pumalaglag na.
Sige po. Kaganto po ba? Baka mag... Ano ng buko dito eh. Ito na kami sa I Love Uno yung nakalagay. Kakainin na namin yung mga baon namin. Bumili si Clarissa ng tambukan nila. Magkano ito ni?
twenty-five.
twenty-five.
Mura nga ito. Sa Maynila, thirty-five.
Ano ito isa?
Hindi, mamaya natin gabihan. Ito yung unahin natin. Kasi ito yung unang mapupunta.
Ito, dinakdakan ulam. Tsaka, ice cream. <laughs>
Paano ito mababalatan? Akin na ito, plastic para hindi tayo magkalat dito.
Alis ka.
Bawas mo na po.
Halika, halika dito, guard!
Kulang natin mamaya sa adobo.
Papaluin kita. Guard, halika dito. Paluin kita. Dito ka, dito ka, mahida. Guard! Dito, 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 dito ka lang.
Dito. Ilang step lang pa?
one hundred.
Sa Coron ba ilan?
seven hundred.
seven hundred.
Ano?
Basic lang to. Basic lang to guys. So, ano lang, one hundred step lang.
seven hundred thirty ba?
Yan, pagka fifty mo, pahinga ka na dito. Pero basic lang to. <laughs> Hindi pa, hindi pa yata fifty pala yan. Kaya pa pala oh.
twenty-five.
Naka twenty nga lang yun. Medyo nangangawit na ako diyan. Pahinga muna tayo.
Hmm, puro ko pa kaya ba? Ayun na.
Wait lang.
Ay, ito pala yung grotto.
Kakahingal din pala yan ah. Hindi ako makakapagpalipad dito.
Oo.
<laughs> Baka sa baba pala oh.
Ah, umuulan na kasi doon.
Ha?
Umuulan.
Ay, kaya pala bumababa na sila. Baka punta tayo.
Wala pa itong bubong.
Tayo ni.
Ayun natin. Maximum capacity.
Nandito kami sa may pinaka-grotto. Medyo marami ng tao. Ayun yung grotto. Malaking Mama Mary. Tambay muna kami dito sa may upuan. May mga upuan sila dyan. Pwede kumain. Napakalakas ng hangin dito. Kaya lang medyo maambon-ambon. So wala rin naman.
Topic
Nasa peak daw kami. Peak yung mga tao. <laughs>
Peak point. Hindi, mataas sa dulo, sa taas.
Peak point. Ah, akala ko peak na ano eh.
Pinakatuktok.
Hmm. Kaya siguro walang mga babong-babong dito. Kasi tatangayin lang. Kasi may nakita kami na no, ayun no. Para siyang waiting shed kaso walang bubong.
Baka naabutan ka ng ulan.
Galing ng bundok oh. Pag naabutan ng ulan, ano, takbo. Takbo bababa. one hundred step lang naman dito. Pero nangawit din ako, siguro mga fifty nangawit ako, nagpahinga kami doon. Tapos ito, pupunta na kami doon sa may resort sa Iko. Hmm?
Labas mo yung ano ka. Picture ang kita. Ay, dito tayo.
Mas maganda pala view dito sa baba, mas kita-kita.
Dito tayo tayo.
<laughs> Doon kasi kami galing sa taas. Pero okay naman din doon. Tamang tambayan lang.
Kita dito. Bababa.
Ha?
Ay, sorry. Dito kasi puro puno eh. Ayun, anuhin mo lang ah. Baka malaglag ko.
Ah.
Hanggang dyan ka lang ah.
Ayoko.
Masyado ka naman bakla. Ano? Hindi na malalaglag.
Hindi, ayoko. Padaos-dos. Padaos-dos.
O, dito na lang sa taas.